Ayan, hello guys. Dito po, punta po ako dito sa Tala River Park. Ayan. Ayan, naglalakad po akong pababa. Ito po ay hagdang pababa. Ayan po. Oh. Yun po ang taas. Pababa po ito hanggang doon sa kababaan po. Ayan. At yung po mga kasama ko ay naglilinis na dito sa ilog. Kanina pa po sila. Ako po'y susunod lang. Ayan, dito po. Ayan po, oh. Dinaanan ko, oh. Ayun, oh. Pababa po ito ng pababa doon sa ilog. Naglinis na po sila. Ayan, oh. Wala na po layak yung daan, oh. Yung pong likod ko, oh. Malinis na po. Mga kasama ko po ay naglilinis. Ako naman po ay nagbibideo pa lang. Ito po. Susunod lang po ako. May mga nauna na po dito. Mga kasama. Ayan po, oh, ang daan dito. Oh. Mayroon pa pong mga ano, kawayan sa tabi, oh. Ayan po. Yan po ang daan dito, ang pababa sa Tala River Park. Ayan po. Oh. Ayan guys. Malapit na ako sa baba. Ito po. Isang ano na lang po. Isang pababa na lang po at ayan na. Malinis na po itong uh, daanan. Oh, ayan po, oh. Mga kasama ko po yung naglilinis. Ako po'y sumunod lang. Ayan. Ito po ang daan papuntang Tala River Park. Ayan po, oh. Yun po aking dinaanan. Oh. Padalwa ng pababa po ako. Ayan po, oh. Ito na po yung nandito na ako. Sa maliit na tulay. Ayan po, oh. Ayan. Yan po ang maliit na tulay. Konting baba pa po at nandoon na sa ilog.
Ayan guys, oh, nandito na ako sa Tala River Park. Ayan na po. Oy mga guys, oh, malinis na. Oh, malinis na ang ating ilog. Pwede na ulit paliguan. Ayan po, oh, malinis na ang ilog. Yan po ang ilog, Tala River Park. Nalinis na po, oh. Maganda na. Ayan po, oh. Papunta dun sa dulo. Ayan, malinis na po yung ilog namin konti. Ayan po, oh. Ayan, baba kami dito. Ayan po ang daan pababa, oh. Ayan po, oh, medyo may kalamigan. At medyo malakas po ang tubig, oh. Ayun. Ay! <laughs> Ayan po ang ilog, oh. Ayan po ang tubig, oh, napakaganda. <laughs> Ayan po, oh. <laughs> Ayan po ang ganda ng tubig, oh. Ang lamig po kasi maaga pa ngayon. Ayan po, oh, malamig ang tubig. Ayan. Ayan po ang ano, ito sa ilog. Yan, ito po ay ano. Oh. Yan, ito po malinis na rin. Yan po ang C R. Liguan. O, ito po ay para sa mga bata. Medyo mababa po ito. Ayan po. Oh.